Nakatayo ka sa gilid ng pipinuhan, may hawak na pandilig at patuloy na nagbubuhos ng tubig, umaasa sa milagro. Pero wala pa rin. Ang mga pipino mo ay mapait, baluktot, o kaya naman napakakaunti ng bunga. Pamilyar ba sa inyo ang sitwasyong ito? Malamang, tulad ng libu-libong iba pang hardinero, pare-pareho kayong nagkakamali. Huwag muna ninyong diligan ang mga pipino nyo hangga't hindi nyo pa nalalaman ang pitong sikreto para sa masaganang ani. Ngayon, hindi lang tayo mag-uusap tungkol sa pagdidilig. Ibubunyag natin ang mga simple ngunit hindi halatang patakaran na magpapabago sa inyong simpleng pipinuhan at gagawin itong tunay na masaganang bukirin ng pipino. At maniwala kayo, ang ikapitong sikreto ang pinakasimple, pero ito ang madalas na nakakalimutan. Isipin natin sandali, ano ba talaga ang pipino? ninety-five to ninety-seven percent nito ay tubig lang. Tubig na magandang binalot ng kalikasan, may kaunting bango at kaaya-ayang kagat. Kaya naman, sa tamang pagdidilig, nakasalalay ang lahat. Ang lasa, ang laki, at maging ang dami ng magiging bunga. Ang maling pagdidilig ay nagdudulot ng stress sa halaman. At kapag stressed ang pipino, nagsisimula itong depensahan ang sarili. Gumagawa ito ng sangkap na nagpapakapait sa kanya at inilalagas ang mga bulaklak nito para makatipid ng lakas. Ang inyong gawain ay hindi lang basta bigyan ito ng tubig, kundi lumikha ng perpektong kondisyon para maramdaman nito na para itong nasa isang resort. Kaya, narito ang sikreto numero uno na siyang madalas dahilan ng pagkabigo kahit ng mga sanay ng magtanim. Ito ay ang temperatura ng tubig. Napakasimple pakinggan, hindi ba? Pero sa likod ng simpleng katotohanan ito, naroon ang nakatagong panganib. Isipin ninyo ang karaniwang senaryo. Kukunin ninyo ang hose na konektado sa balon o sa gripo at didiligan ninyo ang inyong mga tanim na pipino na may pakiramdam na tapos na kayo sa inyong tungkulin. Ang tubig sa hose ay karaniwang napakalamig, halos hindi lumalagpas ng ten hanggang twelve degrees Celsius. Para sa atin, sa init ng tag-init, ito ay isang nakakapreskong lamig. Ngunit para sa pipino, para itong biglaang pagligo sa sobrang lamig na tubig. Alamin natin ang dahilan. Ang malambot at sensitibong ugat ng pipino ay matatagpuan sa itaas, ang pinakamainit at nasisikatang bahagi ng lupa. Doon sila komportable. Ang temperatura ng lupa ay maaaring umabot sa twenty, twenty-five at maging thirty degrees Celsius.
Ngayon, sa mainit at komportableng ugat na ito, bubuhusan ninyo ng napakalamig na tubig. Hindi lang ito basta stress, ito ay isang matinding thermal shock. Ano ang nangyayari sa mga ugat sa sandaling iyon? Literal silang naninigas at bumabaluktot. Ang pangunahing tungkulin nila, ang pagkuha ng tubig at sustansya, ay pansamantalang ganap na humihinto. Sa halip na lumago at magbunga, inilalaan ng halaman ang lahat ng lakas nito para lang mabuhay. Sinusubukan nitong magpainit at bumalik sa dati pagkatapos ng naranasang shock. Ang kahihinatnan ng ganitong pagdidilig ay talagang nakakalungkot. Bumabagal ang paglaki at ang maliliit na bunga na nangangailangan ng pinakamaraming nutrisyon ay nagsisimulang manilaw at malagas. Pinapakawalan na lang ng halaman ang mga ito para makatipid ng enerhiya. Higit pa rito, ang mga ugat na humina dahil sa lamig ay madaling kapitan ng mga sakit na dulot ng fungi, lalo na ang root rot. Ang solusyon sa problemang ito ay napakasimple at hindi ninyo kakailanganing gumastos. Ang tubig na ididilig sa pipino ay kailangan talagang patayuin at painitin sa araw. Maglagay ng bariles, tangke, o kaya ay ilang malalaking timba sa inyong bakuran. Punuin ang mga ito ng tubig sa umaga at pagdating ng gabi, ang perpektong oras para magdilig. Ang tubig ay iinit na sa komportableng temperatura na twenty-two hanggang twenty-five degrees Celsius. Ito ang buhay na tubig na siyang ipagpapasalamat sa inyo ng inyong mga pipino sa pamamagitan ng masagana at malutong na ani. Ngayon naman, dumako tayo sa ikalawang sikreto na may direktang koneksyon sa oras. Tanungin ang inyong sarili, kailan ninyo dinidiligan ang inyong mga pipino? Kung ang sagot ninyo ay sa tanghali, kapag may libreng oras, pasensya na po. Pero sa kasamaang palad, kayo mismo ang nagbibigay ng maraming problema sa kanila. Isipin ninyo ito. Tirik na tirik ang araw, tanghaling tapat. Masigla ninyong dinidiligan ang mga pipino at kumikinang ang mga patak ng tubig sa malalapad nilang dahon. Ang ganda tignan, di ba? Nakaka-refresh. Pero sa totoo lang, isa itong malaking kapahamakan. Ang bawat patak ng tubig ay nagiging parang maliit na lente na nagfo-focus sa sinag ng araw.
Ang resulta? Nagkakaroon ng paso ang malambot na ibabaw ng dahon. Yung mga dilaw o kayumangging mantsa na napapansin ninyo, hindi yan sakit, kundi sugat na nagiging daan para pasukan ng iba't ibang impeksyon at hindi pa dyan nagtatapos. Kapag dinidiligan ninyo habang mainit, para lang kayong nagtatapon ng tubig. Malaking bahagi ng tubig ang nag-e-evaporate mula sa lupa at sa dahon, kaya hindi ito nakakarating sa ugat. Akala ninyo, nadiligan ninyong mabuti ang halaman, pero ang totoo, gumawa lang kayo ng isang mamasamasang steam room sa paligid nito. At sino ang pinakagusto sa steam room? Tama, ang mga fungi. Ang kombinasyon ng init at basa sa dahon ay perpektong lugar para mabilis na lumaganap ang powdery mildew at downy mildew. Kaya, anong oras ba ang dapat piliin? Tandaan ang simpleng patakaran. Diligan ang mga halaman either maaga sa umaga bago pa man uminit ang sikat ng araw o kaya naman sa gabi pagkatapos ng paglubog nito. Ang pagdidilig sa umaga ay maganda dahil nakakakuha ang halaman ng sapat na tubig para sa buong araw at mabilis ding natutuyo ang mga patak sa dahon. Ngunit maraming bihasang hardinero ang naniniwala na ang pinaka-ideal ay ang pagdidilig sa gabi. Humupa na ang init, minimal ang evaporation, at may sapat na oras ang tubig para lubusang bumaba sa lupa hanggang sa pinakadulo ng ugat. Tahimik na umiinom ang halaman sa buong gabi, nag-iipon ng lakas. Kalimutan na ang pagdidilig sa tanghali. Hindi ito tulong, kundi perwisyo. Ang ikatlong sikreto ay tungkol sa tamang paraan ng pagdidilig. Dito, marami sa atin ang nagkakamali. Karamihan ay nagdidilig sa pamamagitan ng pagpapaulan direkta sa dahon gamit ang showerhead ng lata ng pandilig o hose. Akala natin, nililinis natin ang alikabok at pinapresko ang buong halaman. Pero sa katotohanan, lalo lang nating iniaanyaya ang mga sakit. Ang patuloy na basang dahon ng pipino, lalo na sa loob ng greenhouse kung saan mataas na ang humidity, ay direktang sanhi ng sakit na fungal. Gustong-gusto ng powdery mildew na parang puting pulbos sa dahon at downy mildew or peronosporosis na may dilaw na mantsa ang ganitong kondisyon.
Ang spores ng mga fungi na ito ay nasa lahat ng dako, pero tumutubo lang sila sa basang kapaligiran. Sa pagdidilig sa dahon, ikaw mismo ang lumilikha ng perpektong lugar para sa kanila para dumami. Bukod pa rito, karamihan ng tubig na tumama sa dahon ay sumisingaw lang at hindi nakakarating sa dapat nitong puntahan. Ang tanging layunin natin ay diligan ang ugat ng halaman. Ang ugat ang responsable sa pagdadala ng tubig at sustansya sa buong halaman. Ang dahon ay halos walang partisipasyon sa prosesong ito. Kaya tandaan ang ginintuang patakaran. Dapat diligan ang pipino ng direkta sa ugat. Gawin ito ng maingat para hindi masira ang lupa at hindi malantad ang ugat. Mas mainam gumamit ng lata ng pandilig na walang showerhead o dahan-dahang buhusan ng tubig mula sa timba. Itutok ang bibig ng lata ng pandilig direkta sa paligid ng ugat. Ang ganitong paraan ay ginagarantiya na one hundred percent ng tubig ay mapupunta sa tamang lugar. Kung malaki ang inyong taniman at matagal diligan ang bawat halaman ng paisa-isa, may mahusay na solusyon. Gumawa ng mababaw na kanal sa tabi ng hilera, mga sampu hanggang labinlimang sentimetro mula sa tangkay, at dito idilig ang tubig. Dahan-dahang sasaihin ng lupa ang tubig at pantay-pantay nitong didiligan ang buong ugat habang mananatiling tuyo ang tangkay at dahon. Ito ay simple pero napakabisa para maiwasan ang pinakamapanganib na sakit ng pipino. Ang ikaapat na sikreto ay lubusang binabasag ang popular na maling akala na mas madalas magdilig, mas maganda. Marami ang nag-iisip na ang mga pipino na mahilig sa tubig ay kailangan diligan araw-araw ng pakonti-konti. Ito ay isang maling paraan na nagreresulta sa pagkabuo ng mahina at mababaw na ugat. Unawain natin ang lohika ng halaman. Kung araw-araw mo itong bibigyan ng kaunting tubig na bumabasa lamang sa ibabaw na labing point sentimetro ng lupa, ang mga ugat ay walang dahilan upang lumalim. Bakit pa sila magpapakahirap maghanap ng tubig sa ilalim kung palagi naman itong nasa ibabaw? Bilang resulta, ang mga ugat ay lumalaki ng pahalang at hindi palalim at nananatili sa pinakaitaas na bahagi ng lupa. Ano ang panganib nito? Una, ang ganitong mababaw na sistema ng ugat ay napakadelikado. Ang ibabaw na bahagi ng lupa ay mabilis matuyo sa sikat ng araw at umiinit.
Anumang maikling tagtuyot o ang iyong kawalan sa hardin ng ilang araw ay nagiging kritikal para sa halaman. Pangalawa, ang ganitong mga ugat ay hindi makakuha ng sustansya mula sa malalim na bahagi ng lupa at ang halaman ay magiging lubos na umaasa sa iyong mga pataba. Ang tamang estratehiya ay ang bihira, ngunit napakarami at malalim na pagdidilig. Ano ang ibig sabihin nito sa praktikal na paraan? Sa halip na magbuhos ng isang litro sa bawat halaman araw-araw, mas mainam na buhusan ang bawat halaman ng thingtam ting litro ng tubig minsan sa bawat duha kwa kapas na araw, depende sa panahon. Ang iyong gawain ay basain ang lupa sa lalim na hindi bababa sa twenty sentimetro. Ang ganitong pagdidilig ay nagtutulak sa mga ugat na lumalim pa sa paghahanap ng bumababang tubig. Nabubuo ang isang malakas at nakakalat na sistema ng ugat na nagpapalakas at nagpapatibay sa halaman. Madali nitong malalampasan ang kaunting tagtuyot at mag-isa nitong kukunin ang sustansya at tubig mula sa kalaliman. Upang masuri kung sapat ang iyong pagdidilig, maghukay lamang sa tabi ng taniman isang oras pagkatapos diligan. Kung tuyo na ang lupa sa lalim na may mat sentimetro, huwag magatubiling dagdagan pa. Ang ikalimang sikreto ay tungkol sa isang bagay na marami ang hindi pinapansin, ang kalidad ng mismong tubig. Sanay na tayong isipin na ang tubig ay tubig lang. Ngunit para sa mga pipino, itong mga delikadong halaman, ang komposisyon ng tubig ay napakahalaga. Ang pinakakaraniwang pinagkukunan ng tubig ay mula sa gripo o malalim na poso. Kadalasan, ang ganitong uri ng tubig ay matigas. Ibig sabihin, mayaman ito sa mga asin ng calcium at magnesium. Sa regular na pagdidilig, ang mga asin na ito ay naiipon sa lupa na nagiging sanhi ng pagtaas ng alkalinity nito. Sa alkaline na lupa, nahihirapan ang mga pipino na sumipsip ng mahahalagang microelements tulad ng iron, manganese at boron kahit pasapat ang dami nito sa lupa. Sa panlabas, ito ay makikita sa paninilaw ng mga dahon sa pagitan ng mga ugat. Tinatawag itong chlorosis. Nagugutom ang halaman kahit nasagana sa sustansya ang paligid. Isa pang problema sa tubig mula sa gripo ay ang chlorine. Idinadagdag ito upang disimpektahin ang tubig, ngunit para sa mga halaman, lalo na sa mga kapaki-pakinabang na mikroorganismo sa lupa, ang chlorine ay lason.
Pinipigilan nito ang pagdami ng microflora na tumutulong sa mga ugat na sumipsip ng sustansya at sa pangkalahatan ay pinapabagal ang paglaki ng mga halaman. Kaya, anong uri ng tubig ang perpekto? Siyempre, ang tubig ulan. Ito ay malambot, may neutral na P H at sagana sa oxygen. Kung may kakayahan kang kolektahin at gamitin ang tubig ulan, ito ang pinakamahusay na regalo para sa iyong mga pipino. Ngunit, paano kung walang tubig ulan? May solusyon at napakasimple nito. Anumang tubig mula sa pusuman o gripo ay kailangan munang patagalin. Sa loob ng isang araw na nakaimbak sa bukas na lalagyan, halimbawa sa isang bariles, ang malaking bahagi ng chlorine ay maglalaho at ang mga matitigas na asin ay bahagyang bababa sa ilalim. Bukod pa rito, tulad ng nabanggit na, ang tubig ay aabot sa tamang temperatura. At para palambutin ang tubig, maaari kang magdagdag ng kaunting peat na nakabalot sa isang gasa na supot sa bariles o maglagay ng isang basong abo ng kahoy sa bawat santo litro ng tubig. Hindi lang nito palalambutin ang tubig, kundi bibigyan din ito ng mahahalagang elemento. Ang ika-anim na sikreto ay ang pagiging flexible at pag-angkop ng pagdidilig sa bawat yugto ng paglaki ng halaman. Isang malaking pagkakamali ang pagtrato sa isang maliit na punla at sa isang malaking hitik sa bunga na halaman ng pareho. Magkaiba ang kanilang pangangailangan sa tubig. Tingnan natin ang siklo ng buhay ng pipino mula sa pagtatanim ng buto or paglilipat ng punla. Sa panimulang yugto na ito, habang maliit pa ang halaman, ang ugat nito ay napakapino at mahina pa. Mahalaga sa yugtong ito ang pagiging katamtaman. Ang labis na pagdidilig ay madaling magdulot ng pagkabulok ng mahihinang ugat. Dapat na laging bahagyang mamasa-masa ang lupa. Ngunit huwag hayaang maging putikan. Diligan ng paunti-unti, ngunit sapat ang dalas upang hindi matuyo ang ibabaw na bahagi ng lupa. Pagkatapos nito, susunod ang yugto ng aktibong paglaki at pamumulaklak. Dito, lalaki ang mga dahon ng halaman, hahaba ang mga baging, at magsisimula itong mamulaklak. Sa panahong ito, tataas ang pangangailangan nito sa tubig. Dapat na mas masagana ang pagdidilig, ngunit hindi masyadong madalas, upang hikayatin ang paglaki ng ugat ng mas malalim, tulad ng napag-usapan na natin. Ang kakulangan sa tubig sa yugto ng pamumulaklak ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nalalagas ang mga bulaklak at bunga ng halaman.
Kulang lamang ito sa sapat na sustansya o suporta upang pakainin ang mga ito. At narito na ang tugatog, ang yugto ng masaganang pamumunga. Ang isang ganap na lumaking pipino na sabay-sabay na nagbubunga ng maraming prutas ay nagiging parang isang water pump o tagasipsip ng tubig. Alalahanin, siyamnapu't limang porsyento, ninety-five percent ng pipino ay binubuo ng tubig. Upang magbunga ng makatas at malutong na pipino, malaking dami ng tubig ang kailangan ng halaman. Sa yugtong ito, ang pagdidilig ay dapat na pinakamarami, madalas at lubhang sagana. Anumang kakulangan sa tubig ay agarang makakaapekto sa kalidad ng ani. Magiging maliliit, baluktot, at higit sa lahat, mapait ang mga pipino. Kapag nakakaranas ng tagtuyot, doon nagsisimulang gumawa ang halaman ng kukurbitasin, ang sangkap na nagbibigay ng pait. Kaya sa panahon ng pamumunga, siguraduhing maingat na bantayan ang pagkabasa ng lupa. Huwag matakot na diligan ng sagana, pasasalamatan ka ng iyong mga pipino. Panghuli, ang ikapitong sikreto. Ito ang pinakasimple at pinakalohiko, ngunit kahit ito ang madalas na nakakalimutan ng marami. Ganito ang sikreto. Tigilan na ang pagdidilig ng pipino base sa kalendaryo o sa schedule. Maraming naghahalaman ang sanay na sa ganito. Dinidiligan ko ang mga pipino tuwing Miyerkules at Sabado. Pero syempre, ang panahon ay hindi sumusunod sa ating schedule. Ngayon ay maaaring maulap at malamig, pero bukas naman ay matindi ang init at may kasamang tuyong hangin. Nagbabago ang pangangailangan ng halaman araw-araw. Kung didiligan mo ang pipino base sa schedule, kahit malamig at umuulan, magiging labis ang tubig sa lupa at maaaring mabulok ang ugat. Samantala, kung hindi mo naman didiligan sa matinding init dahil hindi pa Sabado, baka ito pa ang makasira sa iyong ani. Ang tanging tamang batayan sa pagdidilig ay ang aktwal na halumigmig ng lupa. Ang iyong pangunahing kasangkapan ay hindi ang kalendaryo, kundi ang sarili mong mga mata at kamay. Paano mo malalaman kung oras na para magdilig o hindi pa? Mayroong napakasimple at hindi nagkakamaling paraan, ang pamamaraan ng lolo kung tawagin, nakakain lamang ng bimke segundo sa iyong oras. Lumapit ka lang sa taniman, dukutin ang lupa gamit ang daliri ng humigit kumulang ten sentimetro ang lalim, o kumuha ka lang ng bukol ng lupa mula sa lalim na ito. Ngayon, pisilin mo ito sa iyong palad. Kung may tumutulo o sumisingaw na tubig mula sa bukol, maaga pa para magdilig. Sapat na ang tubig nito.
Kung ang bukol naman ay nananatiling buo ang hugis, siksik at basa sa pakiramdam, ngunit hindi tumutulo ang tubig, perpekto ang kondisyon nito at hindi pa kailangan diligan. Pero kung ang lupa ay nadudurog sa iyong mga kamay, tuyo at maalikabok, ito ay senyales ng S O S. Ang halaman ay naghihirap na sa uhaw at dapat mo pa itong diniligan kahapon. Kumuha agad ng pandilig. Ang simpleng test na ito ang pinakamaaasahang indikasyon. Isinasaalang-alang nito ang uri ng iyong lupa, ang panahon, at maging ang laki ng halaman. Huwag kang umasa sa schedule, kundi sa aktwal na kondisyon ng lupa. Kapag natuto kang damahin ang iyong lupa, lagi mong malalaman kung kailan talaga nauuhaw ang iyong mga pipino at maibibigay mo sa kanila ang tubig sa oras na pinakakailangan nila ito. Ito ang tunay na sining sa pag-aalaga ng halaman. Ang pinakamahalaga at nakakapagtakang punto sa buong kwentong ito ay ang mga sikretong ito ay gumagana lamang kapag magkakasama bilang isang pinag-isang sistema. Kahit perpekto mong sundin ang anim na patakaran, isang pagkakamali lang. Halimbawa, pagdidilig ng malamig na tubig sa tanghali gamit ang hose, ay kayang balewalain ang lahat ng iyong pagsisikap at magdulot ng stress sa halaman. Hindi pinapatawad ng pipino ang kapabayaan. Mapait na lasa, nalalagas na bunga, sakit. Hindi ito masamang kapalaran, kundi senyales na may isang bahagi ng sistemang ito ang nasira. Hindi lang ito basta koleksyon ng magkahiwalay na payo. Ito ay isang kumpletong pilosopiya ng pag-aalaga, kung saan ang pagbibigay mo ng pansin sa detalye ay direktang nagiging malutong at makatas na ani. Hindi ka lang basta nagdidilig ng pipino. Pinapamahalaan mo ang kanilang kalusugan at kapakanan. At kapag naintindihan mo ang simpleng lohikang ito, tuluyan mo nang makakalimutan ang anumang problema sa pag-ani. Kaya, ulitin natin ang formula ng tagumpay. Maligamgam na tubig, pagdidilig ng maaga sa umaga o sa hapon, direkta sa ugat, malalim, pero hindi masyadong madalas, isinasaalang-alang ang yugto ng paglaki at ang aktwal na halumigmig ng lupa. Yun na. Simple, lohikal, at napakabisa. Salamat sa panunood ng video na ito hanggang sa huli. Kung naging kapaki-pakinabang sa inyo ang mga sikretong ito at handa na kayo sa pinakamalaking ani, suportahan ang aming channel sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Malaking tulong ito para makagawa kami ng mas maraming kapaki-pakinabang na video.
Ngayon, tanong naman para sa inyo, anong mga sikreto sa pagpapalaki ng pipino ang mayroon kayo? O baka naman nakagawa kayo ng isa sa mga pagkakamaling ito at ngayon nyo na naintindihan kung ano ang sanhi ng pagkabigo. Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Matuto tayo ng magkasama.